Smile. Hindi. Okay.
Hello guys, kumusta po kayo? So ngayon po guys, nag blend po si tatay ng mango shake. At bago po kami umalis. So ngayon po guys, pupunta.
Oh! Hindi ako. Nakuryente ako, kuya.
Uy, nakangiti kasi alis na naman sila.
Yung...
Ano? Sama ka na. Ano sabi? Sama ka na. Ano?
Gusto nila manood ng sine.
Oo. Pogi ba?
Ayoko sana kasi magtuturo sila.
Pilitin mo si Tatay Ram. Favorite niya yan. Wala kasi showing dito sa malapit. Doon lang sa ang first screening niya sa...
Kasama po sila Nico to?
Hmm.
Tangos ilong ko tayo. <laughs> Tay.
Hmm.
<laughs>
So, din oh. Ang tangos oh.
Oh. Pwede natin yung pula. Lilinisin ko. Tsinelas.
Ito po yung... Hindi pa pala finish to. Mamaya yung iba.
Marami yan, tatay.
Hindi, para dalhin nyo na lang. Ito yung kainin nyo sa sinehan. I-wrap ko muna. Tapos, na isa pa. Ilagay mo muna to. Ayan o. Wait lang, wait lang. O, lagay mo muna to dyan. Tapos isa pa, Tito Jun, bago kayo umalis.
So yun na nga, uh, kami po ay pupunta ng Maynila para manood ng sine. At excited na excited po ang ating kids. At uh, excited ba kayo talaga?
Opo.
Kailan ba kayo huling nanood ng sine?
Nung lakad lang.
Kailan?
Kailan lang sila nanood, di ba? Nung ano.
Grabe naman tatay na yan. Sana all.
Tito Jun, oh. Papaalam na kayo.
Tikman muna natin.
Sige. Oo.
Ito ba yung sa akin?
Hmm.
Oh, bak
Baka di niyo maubos to.
Siyempre, malaki ka.
Seryoso?
Mhm, patapon.
Ba't ang daming cream?
Oh, parang bata, ano, cream yung ano.
Mmm. Mmm.
Mm.
Sarap. Sarap. Grabe.
Mm. Mm, sarap.
Alagang techram.
Mm-hmm.
Mmm.
Siguro kung mag kung natuloy yung ano.
Paano ka ba namin mapapasama?
Hmm? Hindi, pwede na kayo.
Sanay naman po kami tayo.
Hmm?
Hmm.
Etche?
Ara? Ala?
Hindi, kasi hindi talaga ano, kawawa naman si Nanay Eva.
Hmm. Hmm.
Hindi.
Kawawa kami tayo.
Etche?
Yung tutulungan tatay, hindi yan nauubos.
Hmm. Eh.
Pero yung, ito kumukha na ito, oh.
Oo.
Pagtanda ng mga to, hindi mo na masyadong magaganyan. Nas, nasa Maynila na sila, oh.
Oo nga eh, binibaby-baby ko pa ho sila kasi ayaw kong ano. Basta baby ko muna kayo ha.
Kapag may oras kang mag, mag-bonding, sila naman ang di available. Hmm.
O kasi kung time na mga twenty, baka busy na sa mga girlfriend, no?
Hindi po sa pagdodrawing po.
Hmm.
Pagdodrawing. Okay.
Bakit ako nila?
Pagka-compute.
May kumuha ka ng pera doon, kaya? Magdala ka.
Ba?
Dalhin mo na lang to.
Ba't wala kayong dalang pera K K B?
Kala ko libre niya tito.
Kayo lang to sumasabit.
<laughs>
Dapat nga libre niyo ako kasi
Oh, ang layo pala ng camera.
Ma
Sabi, sa, sabi daw nila, pa-check natin daw yung sugar niya, baka daw kung ano, bakit sobra daw siya magpawis.
mataas.
Tingnan mo si Kuya Luis, walang pawis.
Hindi, may ganun talaga.
Hmm.
Pawisin.
Hmm, nakuha sa aircon dito eh.
Sa bagay po, ako po kaTechRam, pawisin din po.
Ako din pawisin.
O gaya niya, basa na yung damit ko dahil ginawa ko sila ng ano.
Guys, ano? Dapat sumama si Tatay Ram. Minsan lang naman to.
Uy, hindi pa kayo nakakaalis. Ubos na yung ano niyo. Doon nyo, babaunin niyo yan.
Ah. Sige na, Tatay Ram, sumama ka na. Huwag ka na magpabebe. Hmm.
O baby ba yun? Hindi, para may bantay si ano, si Nanay Eva.
Ikaw, sinasabi mo sa mga binablog mo, maglaan kayo ng oras sa mga anak nyo.
Hmm.
Tapos, mm,
Tapos sa amin hindi.
Iyak na.
Ano sabi mo na?
Ano pa?
tapos sa amin, hindi.
Mm.
Sige na. Kahit huwag ka na magbihis, pwede na yan.
Hindi, kaya na yan.
Tsaka kailangan namin ng malaking budget.
Ay. <laughs>
Kaya pala ah.
Oh. Kuya.
Ang ticket, kulang-kulang five hundred. Tapos,
Merienda.
gasolina pa.
Ano pa, ano na kayo? Bago kayo umalis, ubos na.
Hindi nyo man pala ako malilibre.
Hindi ba ayaw?
Oh, bulsa mo muna lahat.
Hmm.
Thank you po.
Welcome, kuya. Ingat kayo, ha.
Mm.
Thank you po. Ingat po tayo.
Okay, okay. Ha?
Ingat po tayo.
Oh, ingat po tayo lahat ng TechRam.
Kasama po kayo.
Ay, ay. Mm.
So, kausapin ko si Nanay Jack. Sandali.
Ooh.
Mahal, una na kami.
Hello po. Hello po mga kaTechRam.
Mm, okay, sige. Akala nila ko hindi ako sasama. Oh, tara na nga. Okay, samahan ko na sila.
So guys, update na lang po namin kayo pag nasa Manila na po. Pero,
Bye-bye!
Bye. Sabi po kaTechRam. Dito na po kami sa ano, dito na po kami sa S M North.
S M R.
Oh, excited na manood?
Oo. Pero,
Hmm, kakain muna daw. <laughs> Tinapakan po yung tsinelas ko.
sorry. Dito tayo, dito.
Ah, saan? Tito John, mukhang masarap to.
Kaya nga, yun nakita ko nga eh. Ito yung signature steak nila. O, tikman natin.
Yan.
Hanggang tingin ka lang.
Sige, dyan na lang tayo.
Mad Marks. Tapos meron pa silang coffee pa.
Ah, tapos may coffee. Tara, dito tayo. Ito yung
Ito yung medium steak nila.
medium garlic rice. Mm.
Dapat may lalagyan po dito.
Mm. Tito John.
Kain po tayo.
Nak, ayaw muna kayo.
Kain po. Kuha ka na sili.
Kain na muna tayo, kaTechRam. Kain po tayo.
Kain po tayo. Okay lang.
Uh, unang, unang hiwa at unang subo.
Sa bahay, hindi mo hindi bayad.
Ganyan tita. Mm.
Mm, sarap ng kain ni Kuya. Si Kuya naman.
Malambot yung laman na dito.
Mm.
Mm, parang special yun sa'yo, Tito John, ah.
Hindi, ito yung pinakamura.
Ah, ah, ganun.
Yun sa'yo.
Ito parang ito pa yung pinakamahal?
Oo. Yan yung steak.
Ah, okay. O, kunin niyo na.
Mm. Ito na. Tikman na natin.
Mm.
Mm.
Sarap. Sila, ikakain ko na lang sila. Paano ka, TechRam? Off ko muna tong ating camera. Picture. Shoutout po kayo, tita.
Hello po sa mga fan ni ano, kay Sir TechRam. Hello.
Thank you, tita.
<laughs>
Ang liit ng mundo eh, no? So, yun. So, nandito na tayo. Wala nga, anak eh. Wala tayong
Pakita ko muna tatay Ram yung nabanggit.
Mm, sige.
Ah, dito po pala sinasabi ni Tech John na ano, yung pong piano. Oh, ganda.
Hindi, hindi, hindi. Boss, pa paano ko lang dito sa ano?
Alin, sir?
Dito sa estudyante ko.
Ay.
Papasample ko lang yung ano.
Ah, sige, sige.
Kasi so, ito sa Tatay Ram. So, ito na nga Tatay Ram yung magkano to boss nga?
one twenty-six nine fifty, sir.
one twenty, one hundred twenty-six thousand. Kuya, testing mo lang.
Yung extension.
So, paano?
Mm.
Ano? Kung ano ba, gusto mo na yan? Kung ganito. Paano, Tatay Ram, kaso? Ano, gusto mo? Ano, Tatay Ram?
Mm. Ah, bayaran mo na.
Bayaran na?
Mm.
Ba?
<laughs>
Babayaran na natin?
Oo.
Babayaran na daw. Ah, bakit may pera na ba?
Hindi ko alam kung may laman yan.
Ooh!
Ah, sige na.
Naka-ready.
Bayaran na para ano.
Ano to? Ano?
Ah.
Ano, go na? Go na? Ah. Ano pa? Seryoso na to, ah?
Oo.
Ah. Mag-aral ka mabuti, ah.
Eh, yan ang, yan ang regalo.
Congratulations.
Yan ang regalo sa mga pinagbubutihan ng pag-aaral.
Ah. Congratulations.
Sir,
Sana all!
Hmm, okay.
nag-aaral din po ako mabuti, sir.
<laughs> Ha?
<laughs> Nag-aaral din.
Nag-aaral din ako mabuti.
Uh, ay, congratulations. <laughs>
Asa ba yung tatay mo?
Kahit, kahit yung stand na lang sa akin, sir.
Ah. Oh, ang daming request nila kanina.
Oo.
Sabi ko walang pambili si tatay.
Na ano na to? It, well, hindi tayo manonood ng sine.
Oh. Mm.
Gulat, gulat.
Walang manonood ng sine. Joke lang yun dito ko.
Gulat pa rin siya.
Oo.
Gulat pa rin siya. Ha?
Ah.
Anong gusto mo, sine o oh, piano?
Kaya ano?
<laughs> Hindi kasi ano lang, i-share ko lang kaTechRam. Kasi nung napunta dito si Tech Jun, sabi po niya, may nakita ho siyang piano at tamang-tama po kay kuya kasi nga nagpa-practice na ho siya ng ano. Eh siyempre, yung, yung, yung inyo pong lingkod, kahit na ano eh, mas ma-improve, mahasa yung ano ni kuya.
Mahasa pa.
Dahil pinagbubutihan niyo yung pag-aaral niyo, yan na yun. Okay.
So ano lang ha? Uh, pagbutihan pa ha?
Opo. Thank you po.
Oo. Okay.
Bali, si, ano, damay-damay na yan, pati mga kids.
Mm, siyempre damay-damay na yun.
Tatay Ram, arigato.
Arigato.
Para mag-sine po.
Ha? Walang sine nga, yan nga lang yung pinunta natin dito.
Oh, yan talaga yung ano. Joke-joke lang yun, joke-joke.
Ito na po, ina-unbox na ho. Unboxing muna dito, pero may unboxing pa ulit.
Uh.
Baka naman meron namang kiss and hug dyan. Ah, kiss and hug, kiss and hug. Ayun.
Mm-hmm.
Ah, ah, ah. Ayun.
Nasaan yung hug and kiss?
Hug and kiss.
Mm.
Ayun.
Okay.
Ito yung mga tambayan ng mga musikero.
Uh.
Ayan. So yun na nga guys, maraming po salamat sa Perfect Page. And Sir Marvin, thank you so much.
Yes, sir. Salamat po.
Sir Marvin, sige, pa-flag natin ng ano natin. Go.
<laughs> Balik kayo dito, sir, ah.
Ah.
<laughs>
Uh.
Contact number baka sir, interested sila sa mga ganyan.
Ah, zero nine two seven, then triple seven, nine four three seven.
Yun.
Like nyo na rin din po yung page natin, Perfect Pitch S M North EDSA, for inquiries.
S M North EDSA.
Ayun, thank you, Sir Marvin.
Thank you po.
Yan, sa mga gusto.
God bless po. Sa ulitin po.
Okay. Same to you, sir.
Sir, sa ulitin. Thank you, sir, ah.
Thank you, thank you. Yan, sa mga ano po, sa mga gusto po bumili dyan, Perfect Pitch. Ayun!
Ay.
Dito na kami, kaTechRam. Kakarating lang po. Thank you, Lord.
Uh, wait lang, tingin muna tayo. Thank you Lord for a safe trip. Thank you Lord. And dito na po. Ah, naka-live ba? Ay, naka-record.
Uh, ang tanong, bubuksan ba ngayon?
Ah, tanungin natin yung niregaluan.
Uh, bubuksan ba na?
Opo. Ah, <laughs> opo. <laughs> Walang ano-ano, no?
Uh, talagang ano eh, no?
Walang pagdadalawang isip.
Pero hindi ko narinig kanina yung ano, sayang, hindi ko na-record.
Mabilis.
Woo! Ang tanong, oh no! So sweet.
Oh, you miss me?
So sweet.
You miss me?
Yeah, I want Carrie.
Carry again!
Hmm?
Miss ako. Parang ilang oras lang.
What about my Ramshan and Jillian?
Motion is upstairs.